Hello guys! Kumusta po kayo dyan? Ayan. <laughs> So ayan guys. Ah, tagal ko din din na mag- nagpakita guys, no? Ayan, kasi nga ah, nawalan ako ng boses guys. Kaya <laughs> hindi ako pwedeng mag-update dahil ah, <laughs> dahil sa init guys, ayun. Dahil ah, pang-araw ako ngayon, tapos na-assign pa ako sa entrance. Super init talaga siya guys. So, ah, nagtaka na lang ako <laughs> guys kasi biglang namaos ako. Ayan, hindi naman ako kumanta. <laughs> Pero namaos akong bigla. <laughs> Ayun. So, uh, that is why guys, hindi po tayo nakapag-update ng two days. Ayan. So, uh, so ngayon guys, uh, back to normal na tayo. Okay? Ayan. <laughs> So guys, sa mga hindi pa po nakaalam sa YouTube channel ko, YouTube channel ko is Miss Heide's Vlog. And my my page is also Miss Heide's Vlog. Yes. Ito lang po yung hindi ko mapapalitan ng Miss Heide's Vlog kasi uh, based on uh, Sir Meta, uh, kailangan talaga totoong pangalan dito sa Facebook. Ayun, sa Reels. So, yun yung ano niya, advice para uh, maging uh, mo, magiging monetize ka sa ano, sa uh, sa Reels. Yun. So, ito lang guys yung hindi ko napalitan. By the way guys, hindi ko masyado uh, inano, <laughs> uh, inaano sa mga kasamahan ko sa ano, sa Live Good yung ano ko, yung YouTube channel ko kasi uh, first time kasi guys na sumali talaga ako sa YouTube channel is uh, doon ako napasali sa Ligo Challenge yun. So, syempre business po yung Live Good, tapos uh, ano, uh, Ligo Challenge po kasi yung ano, yung YouTube channel ko. That's why uh, hindi ko masyado uh, sinasabi sa mga <laughs> kasamahan ko sa Live Good. Yes. Pero guys, uh, actually uh, sa YouTube channel ko, kahit may ano yon, uh, Ligo Challenge po yung tema ng ano ko, ng YouTube ko, nagba-vlog din po ako ng Live Good, ng Live Good. So, ayan guys, uh, so ngayon guys, marami na din ako mga vlog uh, ng Live Good sa ano ko, sa YouTube channel. Ayan, hinalo ko lang siya guys para kahit papano meron po siyang ano, uh, hindi lang lahat Ligo Challenge. Ano, ayan. So sa Ligo Challenge naman guys, ah, uh, uh, tag-iisang ano lang naman vlog ang uh, vlog ang ay, naano ko doon, ipinopost ko. So ah, uh, everyday yun guys.
Tapos ano, ah, kaya lang siya dumami guys. Siyempre, meron po kasi binigay sa akin sa YouTube channel na perks na para pagkakitaan ko siya sa ano, sa Ligo Challenge. So ito yung perks na galing sa YouTube channel na may price po siya if ever manood po kayo ng Ligo Challenge. Yan. So by the way, ang Ligo Challenge po sa YouTube channel is limited po yung kita doon. That's why uh, YouTube channel uh, send send us uh, ano, perks para po kumita yung Ligo Challenge ko. So sa perks ko guys, sa perks, ah, uh, may price po yon membership guys. Ayan. So ang membership doon is meron tayong one hundred twenty-nine peso, merong two to nine peso, at meron tayong one thousand four hundred ninety-nine per head yan guys. At last, five thousand nine hundred ninety-nine. Yun po yung price ng Ligo Challenge ko sa YouTube channel. That's why guys, kung ma manood po kayo sa YouTube channel ko, uh, halos ma <laughs> makikita nyo marami talagang Ligo Challenge kasi nga nag nagpa-pop up din naman po yung ano, Ligo Challenge ng ano, ng perks. Pero pag pinindot nyo yun guys, hindi po nyo no, yun mabubuksan until hindi po kayo member. So mapapanood nyo lang guys doon sa YouTube channel ko is yung ano, ah, uh, yun talagang pinopost ko sa YouTube channel na para po sa lahat mga ng mga subscriber ko. Yun lang yun. Ayun. So, uh, sa ngayon guys, uh, kadalasan ginagawa kong vlog ngayon is uh, Live Good na siya. Ayan, ah, uh, pag, uh, pag kailangan kong gumawa ng ano, ng mga fashion show, ayan, regarding po sa mga uh, sinusuot ko sa perks, sa saka sa Ligo Challenge, ayun, yun lang po yun. Pero, ah, uh, uh, sa iba pong mga ano, iba pong mga vlog ko, uh, kadalasan, ano na talaga, Live Good na siya. Ayan. By the way guys, kung gusto niyo pong sumali sa Live Good, kung may balak po kayong sumali sa Live Good, ah, uh, sumali na kayo ngayon guys, para bak para ano, ah, uh, sabay ta sabay-sabay, sabay-sabay, oh my God. Ano ba? <laughs> Ayan na, nauutal. <laughs> Ayan, sabay-sabay tayong umangat. Ayan. So, hindi pa naman ako masyado kalayuan guys kasi papunta pa lang naman ako sa silver. Ayan. So, pag nag-join ka guys ng three accounts, uh, worth nine thousand pesos, yan po is uh, uh, direct po kayo sa silver. Nagiging, uh, ay, hindi, hindi, I mean bronze pala, bronze. Ayan, magiging bronze ka na. So, after that guys, pag may mga mapa-join ka pa, ayan, magpa-join ka hanggang twenty accounts, ayan. So, magiging ano ka na guys, magiging silver, yun. So, mabilis lang yan guys, ayan, ah, uh, Kaya po ano, three accounts. Bakit three accounts? Hindi pwedeng isa. Pwede naman siya isa, pero mabagal ang usad ng isa. So, kung three accounts ka guys, so per bilis ng usad talaga ng account mo. Ang bilis ng kitaan pag ganon. Kasi three accounts siya, ayan. So, uh, bakit? Kasi nga guys, ah, uh, sa three accounts, uh, after mo yan maano, ma, ma-encode yan at nagbigyan kayo ng account, tatlong tao na agad yan. So, after one week guys, may kita ka na kaagad na fifty dollars. So, mabilis yan guys. Uh, pag na-, nakapa-encode ka ng ano, ng, uh, Friday to Friday to Wednesday, ayan, Thursday ki-, next week, may sahod ka na guys, fifty dollars. So, kaya po namin hinihikayat kayo na mag three accounts kayo, uh, worth nine thousand pesos. Ayan, super liit lang po talaga ng ano dito guys, ng puhunan natin. Ayan, para po kumita. O, so, kita mo naman guys, no, pag nagsumali ka ng three accounts, may balik agad na fifty dollars. Oh, di ba guys? Saan ka makahanap ng business na ganon, di ba? Sumali ka lang nine thousand, after a week may fi-, may three K ka na agad. Okay, super okay talaga yung ano guys, yung ano natin, yung company. Ayan, so after that guys, once na nagpa-join ka na naman uli, for example, nagpa-join ka, so may three accounts ka, ilalagay mo siya sa left or sa right. Ang kikitain mo doon guys is ano, ah, may twenty-five dollars ka na doon sa ano, sa isang tao na yon. Tapos yung head po dito sa taas, ma, ah, kikita din siya ng ten dollars. So kung three accounts ka, ang kikitain mo po sa isang tao is thirty-five dollars. So hindi masama guys, di ba? Saan ka maghahanap ng thirty-five dollars ngayon? Di ba? Dollar pa yon. <laughs> So, ako nga guys, ah, I'll try it ha. Talagang tinatry ko yung mga ganyan na yan. Manghihiram ka ng one hundred kahit sa mga kasamahan mo, mahirap na. Yes! At, for example, sabihin mo ano, kasi ganto, ganto, ganyan. My God, hindi ka pagbibigyan. <laughs> Oo, kasi ang hir-, sa hirap ng buhay ngayon, mahirap maghanap ng pera. Ayan, ah, katulad po sa atin mga mamshi, ayan, syempre binabudget natin yung pera natin, di ba? After na bina-, tapos ano, pag may mangutang <laughs> sa atin, hindi na siya magkakasya pag nabawasan na kasi nakabudget na siya. That's why, pag nangutang ka, sasabihin na wala. Wala kasi nakabudget na. So, ibig sabihin, wala siyang extra money na pampahiram. Meron siyang pera, pero hindi niya pwedeng ipahiram kasi nakabudget na siya sa fifteen days. Di ba? Pero kung sumali ka guys sa LiveGood, Ang kagandahan dito, weekly guys, may sasahurin ka. Wow! You see that? Di ba? Kaya, ibig sabihin guys, yung weekly mo na ano, nagagastusin sa pa, ano, sa pang-araw-araw, magiging free ka na. Kasi may kinikita ka dito sa Live Good Weekly. Ayan. So, iba pa talaga yung monthly guys, kasi anim na kitaan po dito sa Live Good. So, sa gusto pong mag-join din guys, ayan, nandito lang ako. Just comment there. At akong bahala po sa inyo magpa-join. Yes! Tutulungan ko kayo guys para po ano, lahat po tayo umangat. Ayan. So, hindi ko to i-vlog dito guys kung ito ay scam. Binablog ko to dito guys para matulungan ko kayo kasi wala naman po akong pera na kailangan itulong sa inyo kasi uh, nagsisimula pa din ako para sabay-sabay tayong umangat. Yes! Di ba guys? <laughs>